Ayan, yung book natin, di magkaintindihan kung saan ang punta. Hi everyone! Welcome back po dito sa ating YouTube channel and welcome back dito sa ating garden. Ngayon, may, kung maririnig nyo, may kaunting music sa background kasi may party malapit dito. Akala ko pag nagbakasyon na ay makakapag-vlog na ako ng araw-araw. Eh, ang dami talagang hindi inaasahang mga pangyayari, ang daming mga pinupuntahan. And kagaya ngayon, akala ko talaga makakapag-vlog na ako. Tinetesting ko kung ito ay hindi pa kanig yung music kasi talagang kalapit lang dito sa bahay namin yung may party naman ngayon. Yun, kaya try lang natin kung hindi maka, tayo makaka-copyright dito kasi talaga may tugtog dito sa aming kapitbahay. Gusto ko lang guys kayong batiin ng Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyong lahat. And yon, kumusta po ang inyong Pasko? At ako nga po dito ay nag-ikot-ikot, nag-ikot-ikot dito sa garden and gusto ko i-share sa inyo na yung aking isang aglo, hindi ko alam kung bakit naputol. Naputol siya. Ito yung Peach Panama na pinakita ko sa inyo dati na lumiliit yung dahon pero napalaki natin yung dahon. And ngayon lang talagang umaga. Kasi kahapon nagdilig pa ako eh. Diniligan ko pa to. Ngayong umaga nakita ko talaga yan. Putol na putol yung tangkay niya. Yung buong, as in buong puno niya ay talagang putol. Single stem pa lang naman to. Pakita ko sa inyo guys. Yan, dito guys nakalagay yung ating Peach Panama. And kagaya nga ng sabi ko sa inyo, ako talaga, pag wala akong ginagawa, medyo ang dami kong iniisip, yan, talaga wala akong pinupuntahan, kundi itong ating mga halaman, aking, basta aking pinagmamasdan lang, yung mga bagong pasulpot, mga bagong uh, binibigay niya na dahon, kung ano itsura. Yan, ganun lang. Naaaliw na ako na titingnan yung ating mga plants dyan, yung mga bagong shoot niya dyan. Yan, ganun guys ang ginagawa ko. Ito nga, itong nasa baba natin na mga prayer plant, gusto ko siyang tanggalan ng mga old na leaf and uh, medyo punasan yung dahon. Pero pagtingin ko nga dito, yan, charan, look. As in, putol na putol. Putol na putol ito dito. Yan. Isang stem lang naman tong nabili natin na to, na Peach Panama. Hindi ko na matandaan kung two hundred o one fifty itong ating Peach Panama na yan. And yan, talagang uh, putol na putol, as in. Ito, kadidilig ko lang siya kahapon eh. Bagong dilig ko lang to. And hindi pa ito ganito. Yan, look ang nangyari. Hindi ko alam kung ito ay nadambahan ng Aso, yan, look. May aso sa ilalim. <laughs> Diyan yan, malimit tumambay. Yan. Hindi ko alam kung aso o manok ang nakadamba dito para siya ay maputol ng putol na putol. Yan. Bago pa lang naman. Kaya, ang gagawin ko lang dito ay itutulsok ko ito guys. Itutulsok ko. Wala akong mga inilalagay dyan sa ating tawag dito sa mga sugat niya. Itutulsok na lang natin ulit dito. Kasi tiningnan ko yung ano niya, hindi na natin, yan, natabunan na. Hindi na natin siya hahalwatin. Look, oh, yun. Hindi na natin siya tatanggalin dyan kasi malaki tong pot eh. Sayang naman kung mawawala ng laman. Malaki siya na pot. So dito na din lang natin itutulsok. Bubutasan lang natin. <laughs> Bubutasan talaga. Yan. Maalwa naman siyang anuhan dahil buhaghag nga yung potting mix nito. Ito kaya lang ganyan ang itsura niyan dahil siya ay, bago ko talagang dilig to kahapon, bago ko uma-, kami umalis, ay diniligan ko siya. Nagdilig ako ng mga plants. Nagdilig tayo yan. Tinusok ko na lang. Ganun lang ang ginagawa ko guys sa mga napuputol natin na ano, kasi talaga hindi maiwasan eh na nagkakaroon ng disgrasya. Na disgrasya. Yung ating Peach Panama. Yan oh, ang ganda pa naman. Diba ito yung pinakita ko before na ang liit ng kanyang dahon. And then yan, nagdahon na siya ng medyo malaki. Malaki na, halos ka ano na nitong nasa ilalim niya. Yan oh. And yan, may pasulpot pa din. Yun nga, naputol. So, ating binalik na lang dyan. And sana, sana maging okay to. Pero so far naman, kasi ganun din lang naman ang ginagawa natin. Tinatapkat natin eh. Mas napauna na nga lang na matapkat. Kasi ito naman ay medyo matured na, na leaf, na, na stem. Matured na din siya. Naputol talaga siya sa pinakapuno. Yan, binalik na lang natin. And bibigyan ko kayo guys ng kaunting update. Ako'y natutuwa talaga dito sa progress nitong ating mga aglaonema dito. Yan. Yan. Ang ating Miss World. Itong ating Frozen. Yan. One of my favorite, Frozen. Yan oh. Medyo mainit kasi morning ngayon. Yan. Itong ating cupcake. And look. Itong ating Orange Sultan. Yan. Pakita ko sa inyo. Sino ba naman ang hindi kikiligin? Ayan no. Look. Hindi ko alam kung kita nyo. Kasi mainit. Ang nakikita ko lang init sa aking camera. Ayan, look. Ito, ang tuwa ko talaga dito nung makita ko may sumulpot na baby dyan sa baba. Look. Isa sa nakaka, uh, sarap ng pakiramdam yung pag may nakita kayo na sumulpot na baby. Bukod dito sa mga sumusulpot na bagong dahon.
Yan, nagdumi ng ating kamay. Hindi na ako naghinaw. Dire-diretso na tayo. Bukod dyan, sa mga sumusulpot na dahon, ito yung recently lang natin nabili. Siguro mga one month or more than one month lang. Nabili natin siya, pinaship natin through L B C. Yan. Ay, look! Yan, oh. Yan, at take note ha, hindi siya, hindi ito lang. Hindi yan lang. Ito, look, dalawa ang kanyang baby na sumulpot. Yan, dalawa siya dyan. Yan. Kaya nakakatuwa. Kasi yung mga mother type naman nga yung binigay talaga sa atin ni ma'am na uh, dun sa pinag-orderan natin. Kaya nakakatuwa. Yan ang ating Orange Sultan. And aabangan natin yan. Papakita ko sa inyo ang progress niyan. Ang tuwa ko talaga. Sabi ko, sulit na sulit. Sulit na sulit. Talaga kasi pag mga mother plant na yung mabibilan natin na uh, halaman, mag-aanak at mag-aanak na talaga siya. Kumbaga ay hindi na sila mga baby. Yan, ito naman yung ating uh, ten karat. Ibang seller to. Ibang seller naman yung binilhan natin. And look, ang ganda na ng variegation na ibinibigay niya. Ito yung bago lang. Bagong variegation niya na. Ganan na siya kaganda. Yan ang iniintay ko kasi eh. Dito kasi sa mga previous niya na dahon, ganan. Kasi ito medyo baby. Iba ang seller na binilhan ko nito. Nung mabili ko to parang apat lang na may isang paan pearl. Pero ngayon, yan. Ito na, dito na sa akin. Tsaka ito, dito na sa akin nag-unpearl. At yan. Yan. Itong mga to, itong nasa hilerang to, na-acquire ko siya ng halos magkakasunod. Yan. Halos magkakasunod ko yung nabili. Yan. Pero iba-ibang seller. Parang tatlo ang seller. And ito, ito guys, nakita ko din to, itong ating Red Emerald. Pinakita ko sa inyo dati to, medyo droopy. Pero ngayon, ah, medyo droopy, tas nag-okay na siya. Kasi kasama to dun sa ating in-unbox. Ngayon, nung makita ko naman din to ng isang araw, halwat naman ito as in nakabubo. Hindi ko na lang na-picturean kasi gabi yon. Kaya medyo droopy na ulit ito. Ibinalik ko lang ulit siya dyan guys. Yan. Talaga hindi maiwasan ng ganong pangyayari. Kaya yan, dapat lagi nyo talaga i-check yung inyong mga plants. Ito naman yung ating boxer. Ito dati ko pa talaga to na plants. Itong ating boxer. Yan oh. Yan, may baby naman siya dyan talaga. Dati pa. Dalawa. Dalawa na. Kung tutuusin, pwede ko na siyang i-propagate. Pero hindi ko siya muna ipopropagate. Yan. Hindi ko alam kung maririnig pa rin nyo yung may kantahan na eh. Kaya medyo maiksi lang yung magiging video natin na to. Kasi baka tayo ay makopyright. Eh sayang lang yung ating vlog na i-upload. So, pinasyal ko lang kayo. And yun, dun banda, ang ating Red Suksum. Puntahan nga natin. Ito guys, kung mapapansin nyo, wala siyang tanim. Kasi na-infect or na-infe-, infested siya ng pest. Hindi ko alam kung ano. So, tin-, hinalwat ko na lang, hinalwat. Batangay niyan, batangay niyan. Tinanggal ko na lang yung plants dyan. Hindi ko pa napapalitan. Pero yung mga iba naman dyan, yan. Okay dyan. Ngayon guys, ay katanghaliang tapat. Napag-vlog ako bigla eh. Kasi ang gawa nga nung naputol natin. So, yan. Yan, okay naman. Thriving naman siya. Ito, ganun kainit ang inaano nila talaga. Ang natatanggap nila. Pero maya-maya naman, lililom na dyan. So, ito naman yung ating red suksum. Yan, yung ating red suksum na sobrang ganda pa din. So, sobrang ganda pa din yan. And ito nga pala, pakita ko sa inyo. Ito, ang ating white unyamani. Yan, nakakita tayo ng may flower pala siya dyan. May flower. Tanggalin natin. Nga ngayon ko napansin na may flower siyang pausbong. Yan, ang hirap tanggalin. Medyo baby pa kasi yung flower niya. Yun. Ito. <laughs> Yan o. So, ito, iginilid ko dito yung ating, hindi ko to nadiligan kahapon. Iginilid ko dito yung ating Morodoklok. Yan o. May baby na din siya dyan. Baby yan. Baby na niya yan. Kasi ito kahit maliliit yung dahon niya, ang dami niyang roots eh. Didiligan din natin yan mamaya-maya. And yan, ito yung ating ginamit dun sa event natin sa school. Pina, uh, ibinalik ko na dito sa bahay. Binigyan ko lang yung aming <laughs> si ma'am ng isang ganito. Binigay ko na sa kanya. Yan. And ito yung ating green hengheng. Hindi ko rin to nadiligan kahapon. Yan. Hinilera na lang din natin muna dyan ulit. Yan. And dito naman sa side na to, yan. Ito yung ating kasamahan pa din. Ito yung free na red hengheng. Ito yung ating red Bangkok na sobrang ganda. Sobrang ganda pa rin niya. Ito, dati ko pa to. Yung ating pink lipstick. Pero, ang ganda niya eh. Yan oh, ang ganda niya. Parang may mga kapareha siya na mga rare. Ito ating pink lipstick. And then, ito yung ating... Ah, ito pala si Red Bangkok. Nalilito ako dito sa dalawa.
Limot ko na agad. Red River. Limot ko na agad kung alin dito sa dalawa. <laughs> Ilalagay ko guys ang I D. Yan. Ang gaganda pa rin yan. Yan oh. Ang ganda. Iba din yung variegation nito. Pero nung mag-unfurl itong bagong niya, ito dito sa akin nag-unfurl eh. Nag-pure siya na ganyan. Pero yun namang bagong pasulpot niya. Yan, kitang-kita na mapink na din siya. Kaya expected natin na ganyan yung ibibigay niyang variegation. Ito kasi naapektuhan to siguro nung pagka-travel, tapos nung ilang araw din siya nawala sa lupa. Yan, ito sa akin to nag-unfurl. Yan. Yan ang mga dahon niya, ang lalaki. Siguro ito sadyang klase ng aglon na malalapad yung dahon niya. Yan oh, kasi kahit baby pa lang to, ang lalapad ng dahon niya i-compare dito. Yan. Sadya siguro ang dahon nito ay yung malalaki. Yan. Sadyang malalaki yung dahon niyan. Yun. Yan. Binigyan ko lang kayo guys ng update dito sa ating mga aglo. Baka din namimiss nyo na kasi ako talaga walang umay. Yan. Ito, tuwan-tuwa din ako dito sa ating variegated na Burle Marx. Yan. Tinatanggalan ko lang to guys ng ano, ng mga green leaf. Yung pag nag-pure siya na green, tinatanggal ko talaga. Kasi, ayaw ko na siya ay mai-invade ng pure, pure. Ay, hindi pala siya pure na green. Inang. Akala ko talaga yung bigla kong tingin pure siya. Sayang. Oh, may variegation pala siya dyan sa dulo. Hmm, naputol natin. Sayang. Ito palang isa. Itong new leaf dapat. Tanggalan natin to. Sayang. Kasi talaga ganyan ang ginagawa ko eh. Tinatanggal ko. Pero yan, ang dami naman niya ng dahon dyan na talaga may variegation. Gusto niya yung area kung saan siya nandoon eh. Look, yan. Ang gaganda oh. Gusto niya yung area niyan. Ito, kahit konti ay meron din naman. Yan. Ito pa. Ito yung mga bago niyang unfurl na dahon. Makikintab. Compare dito sa mga dati oh. Makintab siya. Yan. May variegation naman dyan sa baba at dito sa tuktok. Yan. Ito talaga, kung ako'y pagbabawasin ng plants, hindi ko to babawasin. Kasi balak ko, nga pala, share ko na din sa inyo. Look. Ito yung way na papuntang kitchen namin. Pero look oh, nagganyan na kalalago yung <laughs> kinain niya na yung pinakadaan papunta dun sa aming kitchen. Yan, kaya balak ko dyan, tanggalin yan. Tatanggalin natin yan dyan. Dyan sa area na yan. Pero kahit yan ay ganyan, isasave natin yung Paraiso Verde na yan. Kasi ako'y gandang-ganda dyan. Hindi natin yan. Hahanapin lang natin yan ng magandang pwesto. Look! Kung gaano kalalaki ang dahon niya at kaganda ng variegation niya, guys. Look, oh. Yan. Ganyan kalaki ang dahon niya. Ito yung last na nag-unfurl. Iba talaga yung itsura pag ano, bagong unfurl, ano, makintab-kintab. Ito yung last. Yun. And ito yung bago niyang shoot. Ang laki. Yan. Ganda. Ang ganda ng ating Paraiso Verde. Look. Yun nga lang, yung space nga niya dyan sa may daanan namin na kuha na niya. Kaya, pag-iisipan ko kung tatanggalin. Kasi naging, ano eh, ang haba ng petiole niya. Ang haba ng petiole. Hindi ko alam kung sadyang ganan ba ang mga Paraiso Verde na medyo mahahaba yung petiole niya dyan. Yan. Ang hahaba eh. Yan, look oh. Ang hahaba niya. Kung umaagaw, umaagaw, kung kumukuha ba siya ng sunlight, kaya ganyan, na mahahaba ang petiole niya. And before, tingnan mo naman niya, ang mga dahon lang niya dyan sa ilalim mo. Yan, sumisilip yung kamay ko. Inilipat ko na kasi sa kaliwa yung paghawak dito sa aking camera. Yan. Kasi nangangawit na. Ilipat natin ulit. Yun. Yan lang. Ganyan kaliliit lang yung dahon niya. Ito yung bangkito ito. Bangkitong baka. Yun. And look now. Sobrang lago. Sobrang laki pala. As in, you know, yun yung mga nasa ilalim. And ito yung last nga. Ang ganda. Ang ganda nitong Paraiso Verde. Yun nga lang, kung maliit yung space nyo, tas gusto nyo ng madaming klase ng halaman, um, medyo nahihirapan akong hanapan siya ng pwesto. Pero kung mala- maluang ang garden nyo at talagang may space para sa Paraiso Verde, mag-acquire kayo nito. Hindi ito maarteng alagaan. Hindi siya sensitive alagaan itong ating Paraiso Verde. Yan. Acquire nyo kasi talaga pagpunta pa lang nyo sa garden at may ganyang Paraiso Verde. Yan oh. Agaw eksena, agaw eksena talaga itong ating Paraiso Verde. Yan. Ewan ko, ang ganda ng variegation niya eh. Ako'y gandang-ganda. Look oh. Lahat, halos. Lahat halos ng variegation ng dahon niya pare-parehas. Walang, wala kang makikitang na iba. Yan oh. Simula sa ilalim Hanggang dito sa ibabaw niya. Yun. And yan nga palang pole na yan ay three feet. three feet kasama yung nakalubog dun sa pinakapaso. And matangkad na din nga yung paso niya dyan. Yan. Yan ang itsura niyan. And syempre, yan pa yung iba nating trailing. Ito, Subhastatum. Gusto ko din to. Kasi to, nagre-red ang ilalim. Pero nagtaka ako pag lumalaki na pala yung dahon niya, hindi na red yung ilalim niya. Konti na lang. Pero ang ako nagagandahan din dyan. Kahit siya ay pure lang na green, maganda siya. Kahit pure lang na green. Yan oh. Pero ang plano ko nga, hindi ko alam kung aglaw ang ating ipaghehilera dyan. Ito kasi ay area na may bubong, kaya okay din lang naman nga yung aglaw na ilagay dyan. Pero well ventilated pa din kasi open area naman tong portion na to. Yan, kita nyo, humahangin. Yan. Try nating ayusin yan pag na isang araw. Diyan nandoon yung ating mga trailing, yung ating nasa hanging pot. Yan. Ayun guys, inikot ko lang kayo ng konti dito sa ating garden. And hindi naman nga ako talaga dapat mag-vlog. Gusto ko din lang nga kayong batiin ng Merry Christmas sa inyong lahat. And uh, yun, para mabigyan ko nga kayo ng update dito sa ating garden. At yun nga, <laughs> naputol talaga yung ating Peach Panama. Haring at maging okay siya. Kasi basta tinapkat, yung sa tapkat pa nga lang na sadya natin siyang itatapkat, eh, uh, natutuyo na talaga yung ibang mga dahon niya. Kaya as much as possible, ayaw ko talaga ng tapkat. Yan, medyo mahangin. Mahangin. Pero ito yung weather na gustong-gusto ng ating mga plants. Gantong klima. Kasi tanghali na pero medyo malamig pa din. Tapos mahangin. At mm, yun, minsan, paminsan-minsan ay umuulan. Kaya magaganda yung plants natin ngayon. Ito yung um, hindi siya yung talagang tag-araw na tag-araw. So yun, pinakita ko lang sa inyo at para naman tayo ay magkaroon din ng upload. <laughs> Kasi talaga pasensya na po, ang dalang nating makapag-vlog. Hindi talaga magkaroon ng pagkakataon na lagi po tayo mag-vlog. So yun muna guys, at dun po sa hindi pa nakaka-subscribe dito sa ating YouTube channel ay click nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba. Pindutin nyo na din po yung bell sa katabi niya. And uh, lagi po kayong manood dun sa video or vlog na ating ina-upload. So hanggang dito na lang po muli. Ingat-ingat po kayo. Bye everyone! Bye po!